Yo, what's up mga kabakyard? Magandang gabi sa inyo. Yan, Bhoknoysvlog nga pala mga kabakyard. So, ngayong gabi na to mga kabakyard, ang video natin is uh, meron po tayong isang subscriber na nagtatanong na uh, bakit daw po kinakamot ng kanyang manok yung mata, ano raw po ang dahilan nun at ano raw po ang mainam na igamot na or i-apply sa, sa mata. So bago ko sagutin ang katanungan niya mga kabakyard, uh, bago pa lang sa aking YouTube channel, uh, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe, mag-like sa mga video at i-share. At syempre huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell button para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So tara mga kabakyard, papakita ko sa inyo yung gamot na ating ipapatak. So ayan mga kabakyard, yan, ito yung katanungan ng ating uh, subscriber. Yan po. Yan po, nasa nasa ano po, nasa screen po. Yan po katanungan niya. So idol, ang mabibigay ko lang sa iyo na uh, advice, gawin mo sa yung manok yung kanyang mata para hindi na hindi na rin kamutin. Kasi yung mata ng manok mo, idol, mayroong bulate. Yan, may bulate yung mata ng manok mo. Kaya kinakamot niya, nagluluha or namumula ba, may bulate yan, idol. Kasi ang manok natin hindi lang po sa katawan or sa bituka nila may bulate, pati rin po sa mata po nila mga, mga kabakyard. So idol, ang maano ko lang po, maano ko lang sa'yo na recommenda ko sa'yo na, excuse me po, recommenda ko lang, excuse me, marirekomenda ko lang po na pangpatak sa mata niya is yung yan, Oxyrid, idol. Yan, Oxyrid. Yan, mabibili mo to sa poultry supply sa halaga, sa halagang one hundred eighty-five or two hundred, kasi dito sa amin one hundred eighty-five ang bili ko nito. Ito yung ginagamit kong pampatak sa mga manok ko, idol. Yan. So, Papakita ko sa inyo yung pagpatak sa mata ng ating mga manok. Kabilaan po, papatakan po natin. So, tara, papakita ko po sa inyo. So, ayan mga kabakyard, ito yung papatakan natin, yung ating three months old na pure five K sweater na cross sa Raptor Gilmore ni Sir Paul Picho ng Happy Sun Game Farm.
Nice.
So mga kabakyard, mas mainam po nating gawin, gawin to sa gabi para ma-relax din po yung mata nila. Kasi pag, pag araw po natin gagami, gagawin, medyo masakit ang sinag ng araw, maano po sa kanilang mata. So mas mainam po, gabi po natin gagawin. Para rin po tayo nagpupurga ng manok. Ayan. Para rin po tayo nagpupurga. So pagdating po ng gabi, uh, bu, kinabukasan, papaliguan po natin sila. So tara mga kabakyard, patakan na po natin. So, yan, disclaimer lang po mga kabakyard. Yan, no animals were harmed in the making of this video. So tara mga kabakyard, patakan na po natin. Kabilaan po, kabilaan po natin papatakan yung mata. Yan, medyo itatago ko lang po yung manok para hindi po masyado makita ni Lolo Whitey kasi masyado na pong stricto si Lolo Whitey. <laughs> Ayan. Tapos na yung isa, yung kabila naman. Ayan. So ayan, mga kabakyard, tapos na. <clears throat> Patakan na po natin. So ayan, idol. Yan, yung subscriber natin, yan. Idol, shoutout sa'yo. Yan, ito yung marirecommend ako sa'yo, idol, ha. Yan, Oxyred, idol. Mabisang mabisa to. Uh, Excellence. Yan. Shoutout sa Excellence. Yan. At shoutout din pala sa kay Melpi Atoka Borja. Yan. Ingat ka, dol, sa biyahe mo. Eh, kamusta mo na lang ako sa sa Hairbox family. So, yan mga kabakyard, oh. Yan yung five, pure five K sweater natin na cross sa Raptor, Raptor Gilmore ni Sir Paul Picho ng Hapinsan. Yan, oh. Poging-pogi, ha, di ba, oh. Yan. So, yan mga kabakyard. Sana ay nagustuhan nyo po yung ating video. At sana ay may nakuha po kayong kahit konting tips lang po. So, ngayon, Bukas po, papaliguan po natin sila at papakita ko rin po sa inyo yung gamit kong shampoo pampaligo. So, ayan, hanggang dito na lang po mga kabakyard. So, bago ko po tapusin yung video na to, so kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, yan, subscribe na lang po sa aking YouTube channel, yan, Bhoknoysvlog. Uh, i-click nyo lang po ang notification bell button para updated po kayo sa mga video na aking upload. So, ayan mga kabakyard, maraming salamat sa inyo. God bless!